Inaasahan po na makakapagsampa na ng kaso ang ahensya laban sa mga sangkot sa flood control projects anomaly kahit pa walang state witness. Kaugnay niyan, may report si Bombo Grant Hilario.
Tiniyak ng bagong talagang officer in charge ng Department of Justice na si Undersecretary Frederick Vida ang paghahain ng kaukulang mga kaso laban sa mga sangkot sa flood control projects anomaly. Kanyang inihayag na makasesiguro muna ang publiko na kanilang gagawin ito kasunod ng investigasyong nasimulan ng kagawaran. Sa kasalukuyan kasi ay nagpapatuloy pa rin ang pag-iimbestiga o case build-up ng Department of Justice ukol sa kontrobersiya upang matukoy ang buong katotohanan. Ayon kay Justice Officer in Charge Frederick Vida, ang ihahaing mga reklamo kontra sa mga sangkot ay titiyaking matibay para tumayong kaso. Bagamat hanggang ngayon ay wala pa rin ikinukonsiderang state witness ang kagawaran, kanyang sinabi na maghahain ng kaso meron o wala man makuhang testigo ng Estado.
Yes, actually, the timelines is already set. The people are impatient. If we don't find something satisfactory, we will file the appropriate cases with or without the state witnesses. We will build the cases based on the evidence we have. But what we can assure the Filipino people is that we will only file strong cases.
Inaasahan na posibleng matapos na ang isinasagawang case build-up at tuluyan ng makapagsampa ng mga kaso sa susunod na mga linggo. Ngunit ayon naman kay Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, hindi pa masasabi kung anong mga partikular na mga kaso ang kanilang mga isasampa. Aniyay, nakadepende ito sa mga ebidensyang makakalap ng kagawaran, National Bureau of Investigation at mga kapulisan. Kanyang binigyan diin na bukod ang mga ebidensyang ito sa mga testimonyang ibinabahagi sa kanila sapagkat di lamang raw dito sila nakatuon o umaasa.
Sa ngayon po, hindi pa natin malalaman exactly kung ano mga kaso. It all depends on the evidence that we gather. No? Kasi sa ngayon, hindi naman po tayo umaasa lamang doon sa mga salaysay na isinusumite sa atin. Nangangalap din po ang ating NBI, ang ating kapulisan, ng ebidensya independent of the statements. So, yan po, titingnan po natin sa kabuuan bago tayo maglahad o magbigay ng pahayag na kung anong kaso ang isasampa.
Dagdag pa rito, nilinaw naman ni Prosecutor General Richard Anthony Fadullon ang patungkol sa maaalalang rekomendasyon ng National Bureau of Investigation ng pagsasampa ng kaso. Aniyay, hindi nito saklaw kung sino at papaano ang pagkukonsidera ng state witness sapagkat magmumula ito sa discretion ng investigating prosecutors.
NBI made the recommendation already, pero the recommendation of NBI is for the filing of the cases. It is not for recommendation as to who will be the state witness. The determination of who the state witness will be will always be left to the discretion of the investigating prosecutors. And we will make that recommendation either to the WPSB Or to the court if the case is already filed in court.
Nag-uulat mula Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.